Sa mundo ng showbiz, hindi talaga maiiwasan ang mga intrigang bumabalot sa buhay ng mga artista. Isang matinding revelasyon ang gumulat sa publiko nang ibunyag mismo ni LouiseDelosReyes na si Xian Lim ang ama ng kanyang anak.
In audio.
Matatanda ang matagal nang usap-usapan ng tungkol sa di umano'y relasyon nina Louise at Xian. Bagamat walang kumpirmasyon, may mga fans na napapansin ang kanilang closeness sa likod ng kamera noon.
In audio.
May ilan ding lumulutang na larawan kung saan makikitang magkasama sila sa ilang pribadong okasyon. Sa kabila ng mga haka-haka, pareho silang nanatiling tahimik. Sa isang eksklusibong panayam, tuluyan namang ibinunyag ni Louise ang matagal nang tinatago na si Xian Lim nga ang ama ng kanyang anak.
In audio.
Marami ang nagulat sa rebelasyong ito, lalo na't walang naging kumpirmasyon mula kay Xian Lim.
In audio.
Sa ngayon, inaabangan ng netizens kung ano ang magiging sagot niya sa usaping ito. Maglalabas kaya siya ng opisyal na pahayag o mananatili siyang tahimik tulad ng dati? Habang wala pang sagot mula kay Xian Lim, tila patuloy na lumalakas ang usap-usapan sa social media.
In audio.
Maraming netizens ang nagbigay ng kanya-kanyang opinyon. May mga natuwa, may mga nagulat, at meron ding hindi makapaniwala. Ano kaya ang susunod na mangyayari sa isyong ito?
In audio. In audio.